Good evening po. Kamusta mo? Ay, na-late ako ng live. Pasensya na about sa business. Hello, may pumasok sa website. Ah, ang ingay ko, no? Pasensya na kayo. <laughs> Magandang gabi po. Na-busy talaga ako today kasi meron kaming Millionaire Mastermind at yun. Tuloy-tuloy kasi yung mga nag-inquire sa business at may mga nakausap tayo. Thank you so much sa mga nagrendaku ne. So ngayon, dahil tapos na tayo sa ating 7 days na business series, clarity about sa business na ginagawa ko, alam ko hindi natatapos doon. Kailangan pa natin ng i-sustain yung momentum para, ay kasi for me, yung clarity, it's not a one-time event. It's a continuous process. Ibig sabihin, tuloy-tuloy lang kasi hindi siya naiintindihan agad in just ganong period of time. Ne? So wait lang. Ang ganun lang kabilis, ne? Kasi hindi pa nga natin alam pag bago pa talaga tayo, no matter what, 7 times na tayong nakikinig, hindi pa talaga maintindihan. No wa atarimai. Dakara, gumawa ako nitong, saan ba yun? Business Clarity Momentum Series tayo, ni. So, Momentum Series yung ginagawa natin ngayon. So, wait lang. Ah! Hala! Sorry. Hala, nasa live ako ngayon. Sorry, nag-live ako. May nagbayad! <laughs> After this. On live! <laughs> May nagbayad! Ah, yung nakausap ko kanina. Wait lang, let me see. Eh, let me check. Ang dami kasing ano kanina pumasok kaya hindi ko na. Ito ba yung email niya? Pasensya na po kayo ha. Okay. 合ってる合ってる。そうそうそう。Salamat sa tiwala. She's from Aichi-ken, I think. Arigato po. Salamat sa tiwala. Ayan, di ba? Kahit busy tayo. Ako ready to sleep na ako kaya ako nakapajama. <laughs> Ready to sleep at kaya nga ako umiinom na ako ng aking hot drink sa gabi. But tatawagan ko siya kasi nga nagbayad para hindi naman siya kabahan. Though nag-usap kami kanina ni around 1 hour. Eh, timing yun, magla-live sana ako. Pero of course, kailangan natin unahin eh, yung mga ano, nag-direct rin na ako sa atin. Tingnan nga natin kung na-announce na ba siya. Alalala. Kung na-announce na ba siya as ano, ako ang coach. We can, ano kasi, pag hindi yan na-announce talaga ng customer service na ako yung coach, hindi kasi pwedeng ano ni. Kasi maraming gumagamit ng system na ginagamit ko. So, kung nakaregister siya sa iba, pwedeng hindi siya sa akin. Let's see. Wala pa ata. I think kababayad lang niya. So, hala, sorry. Tagalan na ako. Sige, mag-live muna tayo. Wala pa siya. Wala pang <laughs> announcement. So, let's go na po. Mainit na. <laughs> Kasi umiinom ako ng init. Kaka-offer ko lang. At ang topic ngayon ay business. <laughs> So, ayun po. Maraming nagme-message sa akin eh. Maraming nagme-message sa akin. Interesado ako, coach, pero hindi ko alam paano magsimula. Saan ako magsisimula? Ano at ano yung mga gagawin ko diyaan? Ano yung gagawin ko diyaan? Na yung parang gusto agad malaman yung strategy. Ano ba yung strategy diyaan? Ano ba yung strategy diyaan para kikita ako? Yung mga tanong na gano'n. And I really do understand kasi I was like that before na agad turuan mo kasi ako anong strategy dyan para kikita ako ng ganyan. Alam mo yon? So I realized later ne, and I wanna inspire you, my viewers, my followers ne, na it's not about Ate Ars. Ay, naalala ko si Ate Ars. Wait lang. Meron pala, Friday pala bukas, no? Wala na dyan akong breakfast. <laughs> Salamat, Ate Ars. Nag-pop up ka dyan. Mag-save muna tayo dito ng, ano, asan na ba yung webinar natin? Itong Kizuna group ba, yung group chat, hindi ko makikita dito sa pasok. I still have to search. So, maraming, ay, Ate R, salamat sa pag-share po. So, maraming nagtatanong, ano ba talaga? Ano kasi yung gagawin ko dyan? Ganon, ganon. Parang clarity, and I do understand talaga ni. Clarity yung gusto natin. Pero, I mean, strategy ka agad. Ano ba yung strategy? Kumikita ka dyan, mag 5 years ka ng full time. Ano bang strategy kasi dyan? Turo mo naman, ganon, ganon agad, di ba? And we do understand that kasi lahat naman tayo nga, kaya nga tayo gusto mag-business kasi gusto agad ng pera and we wanna know the strategy. But I wanna inspire you based on experience na it's not about the strategy kaagad, but it's about the Clarity muna. Clarity muna. What do you really want? Ano ba yung, so sa sarili muna. So parang ako, may clarity na agad ako. Basta legit yung business, basta ang potential na income ay pwedeng lamangan yung income ko sa pagiging employee at lesser yung job compare sa pagtatrabaho bilang caregiver at into helping people. So, andoon na lahat. And then, magle-learn ako, may learning. So, yun ang klaro sa akin. Yun ang klaro sa akin. Kaya, kahit hindi ko alam yung strategy, go, go, go kaagad ako. So, oo, nasa YouTube pala ako. <laughs> Nakuratan mo ko nidaghan na ang akong ano, uy, aking viewers. But anyway, hindi natin kailangan agad ng strategy kasi yung strategy inaaral po siya. Pero ang pinakakailangan talaga natin dito is yung clarity muna. Clarity muna sa sarili. So, ganito kasi yan. Telling story muna tayo. Though may story naman ako kaninang pinost mahaba. Sa mga hindi pa nabasa, pakibasa po. So, 6 years, up to 6 years ago, lalo na for around 2 to 3 years period talaga na uhaw na uhaw talaga ako. I want to start something. Gusto kong mag-disappear sa Gemba or sa pinagtatrabahoan ko. Ganun ang feeling ko. Ano, for almost 2 to 3 years. As in yung naghahalo yung emotion ko, pagod, stress, yung tampo, may galit, alam mo yon? Pagod na hindi mo na alam kung ano yung mararamdaman mo. So, that was me, eh. At hindi ko alam, gusto ko mag-business. Gusto ko mag-business kasi hindi ako makakaalis kung pagiging employee lang yung pupuntahan ko. Yun kasi ang usapan namin ng boss. So, hindi ko alam kung ano yung gagawin ko. Pag sinabing business, Diyos ko po, Maria Jose, wala naman akong alam sa business. <laughs> Social services ang natapos ko at saka education. Tapos pagdating sa Japan, caregiving, welfare, social welfare pa rin. Kaya sabi ko, ano bang gagawin ko? Itong pipitsuging tao to, ano bang gagawin na business? Wala naman akong alam doon kasi ang alam ko lang dati is magtrabaho. Magtrabaho, magkaroon ng education at makapagtrabaho ng seishain ba? Ng full-time ba? <laughs> Yun lang ang alam ko. Kaya hindi ko talaga alam kung ano yung next, ano yung pwede kong gawin na business. Ano yung mag-fit sa akin na I can still stay doon sa pinagtatrabahoan ko. Hindi kasi hindi naman agad dyan mag-boom agad na parang makarely ka na doon sa pagdating sa financial niya.
So, di ko rin alam kung kaya ko kung sakaling may makita akong mag-fit sa akin ng business. At kahit nakita ko na 'to, hindi ko rin alam kung paano simulan. Pero sabi ko, "Sige na, go na. Hindi mo naman talaga malalaman hangga't hindi mo yan ginawa. Kaya go nang go." Nagkaroon lang ako ng anong tawag dito? Meron lang spark kasi sa puso ko nung nakita ko yung post about this na you can do this at home, using your phone, by just giving 1 hour to 2 hours per day, and then napakalaki ng potential, and it's helping people. Exactly describing kung ano yung hinahanap ko. Kaya kahit hindi ko siya maintindihan, go ako ng go. Nagbayad ako agad, of course, before paying, Lord, kung hindi to totoo, sabi refundable, kung hindi to totoo, ikaw na bayad. Ikaw na bahala sa akin. Ikaw na magbalik para sa akin. So, ne. So, clarity po yun, eh. Alam ko sa sarili ko na uhaw ako, na kapag totoo tong business na to, gagawin ko, na willing ako mag-antay sa blessings ni God kung kailan niya ako bibigyan ng bunga sa tinatanim ko. So, klaro ako doon. At alam ko sa sarili ko na hindi to easy money. Klaro ako doon. Kasi kung easy money, I will never do. I'll never stop. Kasi wala namang magtatagal pag easy money eh. Alam ko yun eh. Ang dami ko nang narinig ng mga ganon. Kahit pa paano din kasi may mga naririnig na ako dati sa Pilipinas na mga business-minded na mga tao. Narinig ko lang pero hindi ako into business talaga. Yeah, pero dati nagbebenta ako ng mga damit, ng mga bags, mga sapatos, kahit nagtatrabaho na ako, yung full-time na ako sa schools, ne? Sa schools. Kasi full-time ako sa isang school and then nag-part-time ako sa dalawang schools, ne? So, ganun pa man, nagbebenta po ako. Nagbebenta po ako ng different brands, or kaysa meron akong mga pamphlet at may pangalan yan, may instruction na yan doon sa pamphlet ng tawag doon, brochure. So, yun, pag mag-order sila, magbigay lang sila sa akin ng papel. So, yun, isa yun sa nagsusustain din talaga sa bisyo ko. Ano yung bisyo ko dati? Nag-gym ako, nagbo-bowling ako, ano pa? Badminton. So, yun ang bisyo ko, yung na may trabaho na ako sa Pilipinas. Kahit wala akong masyadong oras. <laughs> Hello po, Ate Ermin. Hello po, Bro Ricky. Ay, sorry po. Naabot naman tag Pilipinas. Asa na atong topic? <laughs> So, clarity po yung gusto kong sabihin eh. Na pag meron kasi tayong clarity, natatanggal yung ating, anong tawag dito, confusion, yung pagkalito natin. Kaya, Dapat, malinaw lang yung next step. So, step by step. Kaya may guidance na step by step kasi para malinaw sa atin ano yung gagawin next. Anong gagawin next. Gaya ngayon, pag pindot ko ng live, may nag-send sa akin ng screenshot na nagbayad na ako, can I call you? Kasi she wanna know what's the next step. She wanna know ano yung gagawin ko. Kasi sabi ko, kung sasabihin ko ngayon, mamaya, ayan siya, hello po. <laughs> Salamat po, pasensya na, tamang-tama nag-live ako sis arigato ne. So, kasi sabi ko, kung ibigay ko instruction sa'yo kaagad ngayon, masusuffocate ka. Kaya, pag nagbayad ka, mag-usap tayo para I will give you the next steps na saan mo mapapanood, yung business plan na almost 2 hours, and then i-add kita sa ganyan-ganyan. So, next instruction eh. Kaya after this live, tatawagan ko siya para magkaroon siya ng clarity at hindi siya malilito kung ano yung mga next na gagawin. So, and anong tawag nito? Hindi natin kailangan ng strategy agad kung paano kikita, ganyan-ganyan. Kasi clarity muna in every step. Bakit hindi natin kailangan makita agad magkaroon tayo ng strategy? Kasi we learn as we go. We learn as we go and we are guided here. You will be guided here. At hindi naman kasi tayo nakapikit while nasa journey. Hindi tayo nakapikit while naglalakad. Hindi tayo nakapikit while tumatakbo. So, ganun din sa business ni. Hindi tayo nakapikit while along the journey. Nakadilat yung mata natin. So, we will be learning step by step po. Hindi agad-agad yung kabuuan kasi ma-overwhelm tayo, mawala tayo sa, mapagod tayo ni kapag gusto natin alamin lahat yung strategy. Kaya clarity lang po, step by step. So it will remove confusion. Kapag magaan yung puso mo, magaan yung puso mo, at kampante ka ni kasi may clarity ng step by step. Ano pa yung function ng having the clarity sa ating puso? It will remove fear, ne? It will remove fear. And by the way, hello po, Bro Raymond, and Sis Jessica, ne? Siya yung nagbayad kanina lang. So, ano yon? It will remove, yung clarity po will remove fear. Ang fear po ay hindi nawawala sa atin, lalo na kapag bago sa atin yung bagay. For example, yung ginagawa ko na business, it's not known. Kaya kapag may nakakita, hindi yan totoo kasi hindi siya yung tipong business na nakasanayan ng marami. Kasi pag nag-business equals, baka naghanap kayo nito, meron din ako nito, may mga ganon ba? So sanay tayo sa ganong klaseng business na i-display mo ang products dyan. Hindi, ako din isa ko dun, hindi ako sanay na meron palang business na service yung main mo. But of course, every business ay merong produkto, merong service, merong system.
And ang ino-offer ko, ang pinoprovide ko is the services, yung marketing, of course, tayo mismo yung marketing. So mainly, I am offering the system, and with the support system. Ne? So hindi tayo sanay doon na meron palang ganong business kasi we are not used to it. Kaya maraming natatakot, and that's why I decided to do live na chop-chop natin every single day, ganito, lunchtime or sa gabi, kasi para mag-guide po tayo ne, sa mga interesado. I know it's not for 62,000 followers ko. It's not for all. Kasi hindi naman lahat ay magbi-business. Sa mga gusto lang mag-business, ne? So, yung fear po natin, hindi yan natatanggal, nawawala. Dahan-dahan lang po yan lumiliit. Dahan-dahan lang po yan lumiliit. Kasi alam mo ano ang big fear ko dati? Sarili ko, it's not the legitimacy of the business. Why? Nung nagbayad ako ng dalawang lapad, mahigit, I saw yung community, yung nigiyakasa ba, yung happiness, yung celebration, yun lang ang tangi kong nararamdaman. So that's the proof that made me believe na nasa tamang business ako. Pero wala akong tiwala sa sarili ko. <laughs> So yun doon ang fear ko. Laki ng income nila ng Biyakumang sa isang araw or isang buwan. Kaya ko ba? I am small pagdating sa business niya. So yun ang fear. Pero along the way, habang inaaral ko siya na, hala, kaya ko pala. Kaya nung pagla-live, unang pindot ko ng live, ganon. Takot na takot ako, baka i-judge ako ng mga kasama ko sa church dati, baka i-judge ako ng mga kasama kong teachers dati, ng mga students ko. Si Sensei, anong ginagawa niyan? Or ano yung nangyari kay Lynette? Nakatapos nga, dalawang diploma. Tapos, pumunta ng Japan, nakakuha pa ng national license. Ngayon, nag-live-live na, nag-business-business. O, diba? Ganon, ganon, diba ang comments kadalasan? Nag-business-business, nag-live-live, nagpasaway-pasaway. <laughs> But anyway, pero, bottom line, it's not about what other people ang iniisip nila, but it's about us, ne? And mostly, iniisip natin na they are thinking, which is, may mga tao namang hindi nag-iisip sa ganun. So maraming beses, maraming cases na tayo lang yung overthinking, na they might be thinking, paano mo nasabi? Mama, talaga ba? Talaga ba nag-iisip sila sa'yo? Busy kaya sila sa buhay? <laughs> So, ne? So, it could be hindi lang sila nagko-comment or nagsasabi ng ano kasi hindi nila alam. They are not ano kasi. So, wala naman silang alam. So, they have nothing to comment, ne? So, in a way, clarity removes fear natin po. So, next po ay, So, dapat klaro din tayo sa ating purpose pala. Kasi no matter what may fear tayo, kung meron na tayong purpose dyan sa puso, which is, I wanna give, for example ako, yung pangarap ko 6 years old pa ako, I dream home for my parents. Isa yan sa purpose ko. And isang purpose ko is, gusto kong makatulong sa maraming tao kasi I was once a recipient of help from many people, kaya ako nakatapos ng pag-aaral. Kaya may mga nakatapos ako kasi they helped me. So, they gave it for free, walang kapalit. Kaya gusto ko din gumawa ng something, ng work na maiiwan ko na may magsasabing, "Lynette helps me without expecting in return." Hanggang ngayon, hindi ko siya binabayaran, so I have to pay back through service, through serving people in different ways. In that way, yung hangarin ni Lynette na makatulong ay maipapasa ko din. So yun ang pangarap ko. Ne? Ay, nag-story-storytelling na ako, pasensya na po. So, dapat malinaw po yung purpose natin para no matter what, ano yung bagyong pagdadaanan natin, hindi tayo matitibag po. So, ano pa? Clarity creates movement. Kung klaro tayo na alam natin na ano yung hangarin ng puso, gusto mong makatulong, at gusto mong makaahon sa buhay, of course, kasi how can we help others if we don't have enough? Kung kulang, kulang po, palagi tayong kulang. Ni? Gaya sa akin dati, at the middle of the month, wala nang laman yung bangko. So kahit maghingi, at the middle of the month, naghingi yung parents ko ng isang lapad, hindi ko maibigay. Alam mo yun? Alam mo yung pain doon. But, kasi klaro yun sa akin na hindi siya maganda. <laughs> Sinabayan ko na ng movement. Nag-action na ako. And then the moment I started this business, binuo ko na yung sarili ko. Ano, pakasalan ko tong business na to. Ibig sabihin, mag-commit ako dito. Pag sinabing commitment, no matter what anong pagdadaanan ko dito, I will never quit. And quitting was never an option to me. Hindi siya option sa akin since bata pa ako. Kahit ano, wala, hindi pa ako na grade 1, lumabas na ako ng bahay, nakipagsapalaran na ako. I fight for my life, I fight for my food, I fight for my survival. Ni? So ngayon pa kaya, nauto na tayo, matatakot pa tayo sa mga bagay-bagay. Umalis ka ng bahay nga na wala ka pang 7 years old para lang makipagsapalaran. Ngayon pa kaya. <laughs> Basta, klaro ako sa sarili ko na every move ko, every direction ko, ay andito si God sa puso ko, na I am guided, na no matter what, parang malilihis ako ng landas, hindi niya ako pababayaan. Basta, ang tangi kong sinisigurado, every move, every ginagawa ko, ay hindi ako mang-aapak ng tao. Na legit dapat yung ginagawa ko. Ni?
Even sacrificing things sa buhay ko, yung kung ano-ano pa, basta hindi ako mang-aapak ng tao, yun. Klaro ako doon. So, movement po. So, kaya kung nagsisimula din tayo sa business, basta may clarity tayo, yung movement din natin, align doon sa laman ng puso natin. Kaya, ayun. Kaya I'm sharing this self-mastery din. Tapos na pala kanina. So, I'll be doing a recap tomorrow. Ne? So, bukas ko na lang i-announce yung ano yung next ko na series na another 21 days. But this clarity, ano to? Business Clarity Momentum Series po. I will be doing this for 14 days. Then after that, maybe I will be doing again, business series, yung basic. Kasi, di ba, every 30 days nawawala yung live natin dahil kay Uncle. Kaya, yun, iniisip ko na iikot-ikot lang tayo para, kasi alam ko naman busy kayo, not all the time nakikita nyo ako. So, hindi lahat ng ano, kaya gusto kong mag-pop up lang everyday dito sa social media. So, thank you so much po. Wait lang, may blessing po ako para sa inyo. Wait lang. So, before nyan, if you want clarity, more clarity sa ginagawa kong business, mag-message lang po kayo or dito mismo sa caption at saka sa comment section, may link po ako doon, you can click, or any sa social media ko, makikita mo doon sa info banda something, sa pangalan ko baba somewhere, meron doon website po, www.kaze-lynette.com. That is the fastest way to study the free learning po na isang oras mahigit, 1 hour and a half, around 1 hour andun ako nagsasalita as nag-testimony. So, yun, pasok lang po kayo doon. And by the way, tomorrow po, meron tayong, wait lang ha, unahin muna natin ang blessing para sa inyo, para sa mga nangangarap dyan na magkaroon ng quality life. May God open your eyes to the path He prepared for you. Lahat po tayo gawa ni God. Pero, kaya lahat po tayo ay may nakalaang path na dapat tahakin. Yun lang ay kung ginagrab natin. Yun ang difference. Clarity brings courage. Courage brings freedom. And this day one, and we're just beginning. So, nagsisimula pa lang tayo. So, stay tuned po. So, starting tomorrow, I will do my best to do it on lunchtime para magkaroon din tayo ng consistency, ne? Ng congruency as nag-commit din ako sa inyo. So, bukas po, meron tayong libreng learning, alas 10 po. Tama ba ako?
Today is Thursday. Yeah, Friday bukas, 10 o'clock Japan time. Meron tayong libreng learning. And one of the Kizuna family, si Ate Arlene Horiguchi, will be talking. Mag-testimony siya doon, ang kanyang journey dito sa business. So, meron bang ibang Pinay dito? I think another, dalawa ata sila. Si Ate Arlene, isa siyang teacher for mag 3 decades na siyang teacher dito sa Japan. And then si Cora din, I think Pinay din yan siya. So, stay tuned po. And by the way, meron akong nabengkyo din ako kanina sa isa sa mga nakausap ko. Sabi niya, hindi kasi ako available sa mga ganyang oras. Yeah, I do understand po. That's why we have replay anytime. So, sa mga hindi makapanood po ng live, meron po tayong replay anytime. Mag-contact lang po kayo directly. Ne? Message lang po for the link. And yeah, if you start this month, up to tomorrow na lang po yung coaching. Kaya yung buy in today, si Sis Jessica, I can do the coaching call tomorrow if may oras siya. So if you can start your business this month in the best way, ang first earning mo, potential earning mo will be hanggang 30 kalapad, 8,000. But I am saying this, it's not a get-rich-quick scheme. Hindi iyon siya yung easy money making business. It's not a side income or pipitsuging business. It's a high-ticket business. It's building the legacy, building a long-term freedom, and pwede mo siyang ipamana sa next generations. So you see, hindi na tayo magpapamana ng mga utang gaya ng nakagawian ng maraming Pinoy. Magpapamana po tayo ng yaman. At hindi lang po yung highlight dito. It's the growth po ng sarili natin. Kasi we cannot grow the bank without growing ourselves. You see, being an employee, we cannot grow that much ang ating bangko because napapabayaan natin yung self-growth natin. So dito po, you don't need to pay even 1 peso kasi libre po yung learnings dito ni lifetime. Magbayad ka lang ng dalawang lapad. I will not get your <laughs> dalawang lapad, my get. Kahit piso, hindi ako kukuha dyan. But mag-enroll ka lang for you to use the system lifetime with the services na free and you will be learning lifetime. So, yun. Kaya kung ikaw ay willing matuto, magbigay ng isang oras, dalawang oras kada araw sa business mo, I am here willing to show up with you and pwede kang yumaman kung tatrabahuin mo po talaga. Pero kung lulubog, lilitaw, wala talagang mangyari sa buhay natin. Yun, napahaba na. Thank you so much for making time. Alam ko, it's night na. Matutulog na po ako at tayo. But yeah, I'm just here willing to show up para mapanaginipan nyo ako. Charot lang. So thank you po sa mga nanonood at manonood ng replay at sa mga nagdag-drop ng comment, Kizuna Family at sa iba pa. We have Ate Ermin. Ate, salamat. Bro Ricky, Kuya Ricky, salamat. <laughs> Kuya Ricky, kasabuan man yung bro ba? And Sis Jessica, congratulations. Wait lang. Na-announce na ba ikaw?
Ng customer service po. Hindi pa siya na ano siguro. Wala pa man akong pangalan dito. So, let's wait na within 30 minutes po. Madami kasi ngayon yung nagbayad dahil sa promo po this month. Daming humahabol kaya super busy, busy tayo. Thank you po. Maraming salamat sa tiwala. Oh my God. Wala pa siyang 1 month ata nag-follow sa akin. And bro Raymond, arigato ne. Salamat po. Bro Christian, arigato po. Ako din, tanong ko kaya yan. Opo, ne. So, let's go, let's go po. And Ate Laila, kumbawa po, arigato. So, yan. So, that's all for today po. Napahaba na, pasensya na po. Cheers for your success po, for your freedom. Cheers po. Let's get your drink, coffee or what, and let's cheers for your freedom po. God bless po sa iyong mga pangarap. Lahat ng pangarap mo ay matutupad basta willing kang trabaho nito isang araw, ay isang araw, isang oras, dalawang oras, or dalawang oras. So cheers for that and God bless po. Nabugnaw naman siya. Tumitaw, oy, bye na po. Good night na. Mag-sleep na ako. Salamat.